Hindi nakalimutan mang asar ni Meme Vice bago tumungo ni Kim Chiu sa Korea. Alam nito na sumama si Paulo Avelino para suportahan at siyempre para bakuran ang aktres. Sino ba naman kasi ang hindi kakabahan sa kagandahang taglay nito? Nationwide na ang napapalingon sa kanya. Hindi lang sa Taiwan, pati na rin sa Korea. Tiyak na paglakad pa lang ni Kim Chiu sa red carpet, ang mga opa ay lilingon na dyan. Mahilig pa naman sila sa mga ganyang face. Kaya itong si Paulo Avelino, babakod at babakod yan. Kahit busy sa Pilipinas, handang tumungo sa Korea, masuportahan lang at mabakuran. Ito nga ang ilang komento. Handang iwan ni Paulo ang mga gagawin sa Pinas para kay Kimmy. Lord, ganitong boyfriend ang gusto namin. Effort kung effort ang ibinibigay. Salud sa mga boys ay laging Disney princess ang trato sa mga jowa. Abangers na sa mga susunod na magaganap. Nakakakilabot ang achievements. Ang daming pa-L E D ni Chinita Girl. Panigurado, once na makita siya ng mga opa, kilala na agad siya. Ang husay naman kasi niya sa first teleserye nila ni Paulo Avelino. First time ang ganoong karakter. Kaya nga't ang mga tao gulat na gulat din sa role ang husay niya. Wala nang dapat patunayan. Ibinigay na ni Kim Chiu ang kanyang husay sa pag-arte.